Sinasabi ninyo na mga Hudyo kayo, nagtitiwala kayo sa kautusan at ipinagmamalaki ang inyong kaugnayan sa Diyos. Alam ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos at alam din ninyo kung ano ang dapat gawin, dahil itinuro ito sa inyo sa kautusan. Ipinapalagay ninyong taga-akay kayo ng mga bulag sa katotohanan, ilaw sa mga taong nasa kadiliman, at tagapagturo sa mga kulang ng pang-unawa at mga bata pa sa mga bagay tungkol sa Diyos. Ganito nga ang palagay ninyo sa inyong sarili, dahil naniniwala kayo na sa pamamagitan ng kautusan ay nakamit na ninyo ang lahat ng kaalaman at katotohanan. Tinuturuan ninyo ang iba, pero bakit hindi ninyo maturuan ang inyong sarili? Nangangaral kayong huwag magnakaw, pero kayo mismo ay nagnanakaw. Sinasabi ninyong huwag manggalunya, pero kayo mismo ay nangangalunya. Kinasusuklaman ninyo ang mga Diyos-Diyos ang sinasamba ng mga hindi Hudyo, pero ninanakawan naman ninyo ang kanilang mga templo. Nagmamalaki kayo na nasa inyo ang kautusan ng Diyos, pero ginagawa ninyong kahiya-hiya ang Diyos dahil sa paglabag ninyo sa kautusan. Sinasabi sa kasulatan, dahil sa inyo, nilalapastangan ng mga hindi Hudyo ang pangalan ng Diyos. Nagtitiwala kayo na kayo ang mga taong pinili ng Diyos dahil kayo ay tuli. May halaga lang ang pagiging tuli kung sinusunod ninyo ang kautusan. Pero kung nilalabag naman ninyo ang kautusan, para na rin kayong mga hindi tuli. At kung sinusunod naman ng isang hindi tuli ang kautusan, ituturing siya ng Diyos na para na ring tuli. Kahit na kayo ay mga Hudyo at tuli, papatunayan ng mga hindi Hudyo na dapat kayong parusahan. Sapagkat kahit na hindi sila tuli at wala sa kanila ang kautusan, sinusunod naman nila ito, samantalang kayong mga may hawak ng kautusan ay lumalabag dito. Ang pagkahudyo ng isang tao ay hindi dahil sa Hudyo ang kanyang mga magulang at tuli siya sa laman. Ang tunay na Hudyo ay ang taong nabago ang puso sa pamamagitan ng Espiritu, at hindi dahil tuli siya ayon sa kautusan. Ang ganyang tao ay pinupuri ng Diyos kahit hindi pinupuri ng tao. Roma Kapitulo 2 versikulo 17 hanggang 29.